Nung ako po ay nagsusuri, sinearch ko po sa internet yung mga aral nila at yung mga way po ng pananampalataya nila. At doon po, nalaman ko na lahat po pala ng mga pananampalataya nila nakabase po sa Bible talaga. Kaya simula po na nag-decide po ako na mag-iglesia na po. Ang naramdaman ko po nung simula ako pong malaman yung mga aral ng iglesia, sobrang sarap po sa feeling kasi nung mga time po na hindi pa po ako iglesia, para po akong nawawala, para po akong ligaw. Kaya simula po noon, nung nagdoktrina po ako, para akong basong napupuno po ng biyaya. Sobrang sarap po sa feeling.
Sa kanyang pagsampalataya sa mga aral ng Diyos, nagpasya siyang sumailalim sa proseso ng pag-anib sa iglesia hanggang siya ay mabautismuhan.
Hindi pa po ako nababautismuhan. Actually, doktrina pa lang po. Nag-aanyaya na po ako sa mga kaibigan ko, sa mga, syempre po sa family ko and relatives. Ang pangunahin pong gusto kong makasama sa paglilingkod, syempre po yung family ko dahil mahal ko po sila. Tapos, syempre hindi ko po pwedeng mapabayaan sila na maiiwan po sila sa pagdating ng araw ng paghukom. Kailangan po makasama ko sila. Talagang pinangarap ko po at pinanata ko po na makasama po sila sa pagsamba, sa paglilingkod sa Diyos.
Kaya naman sinikap niya na makapagsuri sa mga aral ng Diyos ang kanyang mga magulang.
Noong una po, nagpapaspa po sila kasi contradicting po yung mga aral ng iglesia sa dati nilang relihiyon na dating daan. Kaya ang sinasabi po nila lagi sa akin, next time sige sasama kami, mga ganun po.
Mangyari po na una na kami inanyayaan ng anak namin si Steve para makinig sa Iglesia ni Cristo. Ang sagot ko po sa kanya, anak, alam ko maganda dyan sa Iglesia ni Cristo. Dahil sa kabila nun, nagsusuri rin naman kami ng mga bawat relihiyon. Ang sagot ko lagi sa kanya, darating tayo dyan, anak, sa tamang pagkakataon kung loloobin ng Panginoon Diyos. Every time na kami yayain niya, laging ganun ang sagot ko sa kanya. Sa tagal ng panahon na nung naging kaanib na yung anak kong si Steve, kaya ako pumayag na makinig, na sumama sa kanya. Dahil nakita ko naman sa pamumuhay niya na bilang kapatid na naanib sa Iglesia ni Cristo, eh lalo siya naging maayos. Lalong gumanda yung pakikitungo niya sa amin bilang anak, sa mga kapwa niya tao. Nakakaramdam ako na tama talaga yung ginawa niyang desisyon na umanib. Kaya nagdesisyon na ako, isama yung kabya ko na asawa ko na makinig na rin. Ganun.
Sa akin pong pagsusuri, naunawaan ko po sa loob ng iglesia na tayo po ay mayroong nag-iisang Ama at ang si Kristo po ay siyang tagapamagitan natin sa ating Ama. Lahat po ng napag-aralan namin sa doktrina, nagmumula po ito sa Biblia, sa mga salita po ng Diyos sa Biblia.
Ang naramdaman ko po nung nagpasya na po silang mag-iglesia, syempre po, sobrang tuwa po yung naramdaman ko. Gusto ko pong umiyak sa sobrang tuwa kasi finally po makakasama ko na sila sa paglilingkod sa Diyos, sa pagsamba, na dati ko pong pinapangarap talaga na makasabay sila sa pagsamba. Pinanata ko po talaga yun.
Ang mapagpapasalamat ko po sa Diyos, unang-una po dahil tinawag niya po ako sa iglesia, na maging iglesia. At hindi lang po yun, kundi pati na rin po ang aking mga magulang at pamilya, kapatid, ganyan.
Matapos sumailalim sa proseso ng pag-anib sa iglesia, tumanggap na rin ng banal na bautismo ang kanyang mga magulang. Sa kasalukuyan, sumasailalim na sa proseso ng pag-anib ang kanyang kapatid na si Joyce Carbungco.
Bale, sa kasalukuyan po, nasa proseso na po kaming mag-asawa sa pag-anib po sa loob ng iglesia. Marami po kaming aral ng Diyos na naunawaan sa aming pagdodoktrina. Pero ang pinaka tumatak po sa amin, yung masama po na sumamba sa mga rebulto o mga imahe. Napakahalaga po para sa akin na sama-sama po kami ng aking pamilya na sumamba at makapaglingkod sa Panginoon dahil sa pagdating po ng paghuhukom ay sama-sama rin po kaming maililigtas.
Ang ipinagpapasalamat ko sa Panginoon Diyos na naanib kami, ngayon kaanib na kami sa Iglesia ni Cristo ay yung nagkaroon kami ng pahintulot na mula sa Kanya na sumamba sa tunay na Iglesia ni Cristo. Ngayon, ang lalo kong pinagpapasalamat, nakaramdam kami ng kapayapaan, kaginhawahan sa buhay na hindi namin dati nararamdaman.
Sa pamamahayag ng mga salita ng Diyos, ang sambahayan na nila ngayon ang isa sa mga nakiisa para mas maraming tao ang makaalam ng katotohanan na kanilang sinasampalatayanan. Mula po rito sa lungsod ng Maynila, ako po si kapatid na Ayeka Calugay para sa Iglesia ni Cristo News Network.